Hey guys! Magagawa po tayo ngayon ng buko juice. Kasi summer ngayon, kailangan natin ang malamig na inumin. So guys, ito yung aking buko. Yadyarin natin ito guys. Ng ganyan. Simulan na natin ang paggagawa ng buko juice. Napakadali lang nito guys. Ito yung sabaw ng niyog. Then, maglagay na tayo ng ginadgad nating buko. Sabayan na rin natin ng condensed milk. Tapos, haluin lang natin ito guys. Hindi na ako maglalagay ng sugar dahil matamis na yung sabaw ng buko at ang gatas namang nilagay ko is condensed milk. Then, lagay tayo ng ice. Yung ice guys, ginawa ko to. Kaya ganito pong itsura, hindi siya cube ice. Yan, heto na guys. Ang buko juice.